Bahagi na ng tradisyon ng mga Pilipino ang maingay at makulay na pagsulubong sa bagong taon. Pero sa gitna ng nakakabinging ingay, dapat ring isaalang-alang ang kondisyon ng ating fur babies na tinuturing na rin nating pamilya. Alamin ang tips para hindi sila ma-stress sa gitna ng ating mga pagdiriwang sa ulat ni Bien Manalo. Bata pa lang si Andrea Salve, nakahiligan na niyang mag-alaga ng mga hayop. Ito na rin kasi ang kanyang nakasanayan gaya ng kanyang pamilya. Kaya ang mga alagang hayop, itinuturing na rin niyang miyembro ng pamilya. Kaya ngayong nalalapit na ang pagsalubong sa bagong taon, nababahala si Andrea sa posibleng maging epekto ng ingay ng putukan para sa kanyang mga alaga. Um, ako naman kasi sa pet owner, hindi naman ako maselan. May iba kasing pet owners na there are certain areas lang sa house na doon nila pinapatakbo or pinapanglaro yung pets. Ako naman kasi, pinapapasok ko naman sila sa kwarto ko. So, ngayong New Year, ganun lang din, same as last year, ganun lang din yung gagawin ko. Papapasokin ko lang din ulit sila sa kwarto para hindi sila maistorbo masyado ng ingay. Naglabas ang Department of Health ng ilang tips na makatutulong para mapangalagaan ang mental at physical health ng mga alagang hayop sa pagsalubong sa bagong taon. Una, panatilihin ang mga alagang hayop sa loob ng bahay. Maglaan ng ligtas na lugar para sa kanila. Gumamit ng calming wraps na makatutulong para mapawi ang takot ng mga hayop. Desensitization o unti-unting sanayin ang mga alagang hayop sa firework sounds. At panghuli, siguruhing nakakabit ang ID tag sa inyong mga alagang hayop. Kaya si Andrea sinisiguro na ligtas at nasa maayos na kalagayan ang kanyang mga pet sa paparating na bagong taon. Payo naman niya sa mga kapwa pet owner, Pets are like our family so dapat ngayong New Year, make sure natin na uh, maalagaan natin sila. Kasi mga ganyang klase ng ingay talagang makakaapekto sa kanila, magbibigay ng anxiety, magbibigay ng sakit. Samantala, naka-heightened alert na rin ang buong pwersa ng Bureau of Fire Protection ilang araw bago sumapit ang 2024. Katunayan, pinaigting pa ng BFP ang kanilang kampanya para sa ligtas at masayang pagsalubong sa bagong taon. Unang-una -una po, meron po tayong mga programa na inilusad ang ating Bureau uh, of Fire Protection sa pamumuno ng ating original director. Ito po yung ito sinasawag na ating outlet iwas paputok. So, sa outlet po so ito, so, ang ating mga bumbero ay pupunta sa mga komunidad, sa mga barangay, upang magpaalala patungkol sa tungkol pag sa pag-iingat sa paggamit ng paputok at agit na nga po ay pag-iwan sa paggamit ng paputok. At dito din po yung uh, minamaximize po natin ang paggamit ng media, especially yung uh, ating social media nagkakaroon din po tayo na kampanya na pagpaalala rin po na sa tamang paggamit at pag-iwan pag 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 po sa paputok. Patuloy din ang pagpapaalala ng ahensya sa publiko para maiwasan ang sunog. Lagi po natin natandaan ang pag-iingat, lalala po at paggapit ng mga kuryente. Huwag po natin hayaan na nakataktak po ang mga clientes o pang po ay hindi mag-overload. Kung ngayon po ang ating mga kuryente po sa mga registrado ng electrical engineer or electrician para pumatiyak po natin na ligtas po ang ating mga linya. Bien Manalo, para sa bayan